Ang video na ito, mga kaubayan, ay tungkol dito sa katakataka. Ang daming nagsasabi na hindi katakataka ito. Katakataka po ito, mga kaubayan. Ito po yung tinatawag na katakatakang lalaki. Ito po. Ito po yung tinatawag na katakatakang lalaki. Dalawang klase po ang Philippine katakataka. Yung katakataka ng Pilipinas, dalawang klase po ito. Yung malapad na may gitling-gitling na ganon sa gilid, yung tumutubo sa gilid na ganon, katakatakang babae po yun. Ito naman, katakatakang lalaki po ito. Parehas po ito at saka yon na tumutubo dito sa gilid. Pag hinagis mo po at linagay sa libro, mga kaubayan, marami doon. Puntahan po natin, mga kaubayan, at ipaliwanag ko po yung kung ano ang kakayahan ng katakataka. Tara na po, tignan po natin. Ito po, mga kaubayan, yung ipinaliwanag ko sa videos na gamot sa mga nabibinat at napapasmang mga mata. Katakataka po lahat ito. Ito po yung tinatawag na katakatakang lalaki, hindi po katakatakang babae yan, mga kaubayan, kasi yung katakataka na babae ay yung malalapad po na may guhit-guhit sa gitna. Huwag nyo pong baguin ang pangalan ng halamang gamot ito kasi katakataka na nung araw pa po ito. Nung panahon pa ng lolo ko, nung bata pa ako, katakataka na po yan. Yan po yung tinatawag na katakataka ng Pilipinas. Dalawang klase po yan, mga kaubayan, na katakataka. Huwag nyo pong ibigyan ng ibang klaseng pangalan ng mga scientific name yan. Katakataka po yan, kaya tinawag na katakataka yan o kaya milagrosa. Kaya tinawag na katakataka yan o kaya milagrosa. Kasi pag pinitas mo itong dahon na ito at itinago mo, inipit mo sa libro, tumutubo po yan. At marami pong nagagamot yan. Nagagamot po nito, sinisipsip po nito yung masasakit na parte ng mga katawan, yung mga bukol-bukol po, yung binat at pasma na mata, yung mga namumulang mata, ginagamot po nito, mga kababayan. May proseso po ang paggamit nito. Kaya ito po ang pinalabas ko na gamot sa mga mata na malalabo, yung mga nabibinat at napapasma, yung mga namumulang mata dito sa gilid. Kaya yan po ang ipinalabas ko. Kasi eksakto lamang po sa mata ito na ganyan, oh, eksakto lamang po. Hindi pwede, hindi po tulad nung katakataka na babae, malapad po yun. Ganyan po pag itinapal mo.
Kaya hindi ko po ipinalabas yon, pero parehas po sila na may kakayahan na gumamot ng mga pasma sa mata, na bibinat, yung mga namumulang mata, yung malalabong paningin. Basta't nasa tamang proseso po lamang ang paggamit niyan, mga kababayan. Yang halamang gamot na yan, yang katakataka na yan, marami po yan. Dati marami akong pananim na yung malalapad. Ngayon po tinanggal ko po yun kasi mas lalong gamitin po ito. Mas lalong nagagamit po ito, itong maliliit na ito. At mas makakapal po. Mas makakapal po ito. Mas makapal po ito kaysa yung katakataka na babae, yung malapad po. Inuulit ko po, yung mga nagsasabi na hindi katakataka po ito, katakataka po ito, mga kaubayan. Na kwan, nung araw pa, ang tawag na ng matatandang babae, matatandang lalaki nung araw pa. Bata pa po ako noon. Siguro nagkakaedad po ako ng mga 8 taon o 9 na taon noon. Papakuhain ako ng lolo ko, lola ko ng ganito at itatapal sa masasakit na parte ng katawan, itatapal sa mga mata na malalabo. Ito po, yon mga kaubayan, katakataka. Ito po ang pinangtatapal ng mga matatanda noong araw. Alam po natin yan, mga kaubayan, kaya lang po nagmamaang-maangan po tayo. Hindi po natin tinatanggap na ito po ay katakataka kasi ang alam po natin na katakataka, yung isang klase, yung may guhit-guhit sa gilid-gilid, yung malalapad. Yun lamang po ang alam natin katakataka. Ngayon, kung may nagpaliwanag na magagaling, magpaliwanag at ipinasok na naman po yung mga katakataka na galing sa ibang bansa, marami pong klase yan, mga kaubayan. Tandaan po natin. Marami pong klase ang katakataka. I-search nyo po, tignan nyo po sa online. Marami pong klase yung hugis, yung makakapal na dahon ng katakataka na tumutubo sa gilid. Lahat po yung katakataka. Dati ang dami ko po dito, mga kababayan. Ang dami po dito sa aking paligid, yung mga katakataka na yon. Pero tinanggal ko po lahat at ito po ang iniwan ko, yung mga ganyan po ang iniwan ko. Kasi po, mas gamitin ito. Aanhin ko po na alagaan yung mga halaman na hindi naman po napapakinabangan. Maganda ngang palamuti sa ating tahanan, ang daling kumapal.
sa ating tahanan pag itinanim po natin. Pero wala ka naman pong benepisyong nakukuha o panggamot sa mga karamdaman, mga kababayan. Hindi po tulad nito. Pagdating po sa pigsa, pwede po ito. Yung mga namabaga, yung mga nagpro-produce ng nana sa katawan natin, pwede po ito. Bakit pwede ito? Kasi malamig po ito. Itatapal po ito, kukuskusin po yan, kukuskusin po yan, at itapal mo po sa parting namamaga, yung may nana. At sisipsipin niya po yun, mga kaubayan. Sisipsipin niya po yun. Kasi mainit po yun. Nagpro-produce po ng nana yun. Kaya mainit, kaya kumikirot-kirot. Kasi nana po yun. Ibig sabihin, yun yung mga laman na nabubulok. Mga kababayan, para sa kaalaman nating lahat, ang dami, buhat nung pinalabas ko ito nung nakaraang araw, ang dami nagsasabi na hindi katakataka, na kung ano-anong pangalan na naman ang lumalabas. Millionaire plant daw. Anong millionaire plant? Nasaan ang millionaire plant? Eh, Philippine plant ito. Pangalan ng Pilipinas to, katakataka o kaya milagrosa. Tagalog po yon, mga kaubayan. Hindi English, hindi millionaire, millionaire plant. Hindi ko po naintindihan yung millionaire plant. Paano mo ipapaliwanag na maging millionaire plant ito? Paano mo ipapaliwanag na kwan? Samantalang yung pangalan na katakataka o milagrosa ang liwaliwanag po. Bakit po kaya katakataka ang pangalan, ipinangalan sa halamang gamot na ito? Bakit po kaya milagrosa? Dahil may kakayahan po siya na kakaiba. Hindi tulad ng mga ibang halamang gamot na maganda nga sa paningin, eh wala naman pong kakayahan, palamuti lamang po sa ating paningin. Katulad na lamang po itong mga halaman na yan, oh. Yang alas 10 na yan, mga kaubayan, nakikita natin na ganyan yan, yung mga alas 10 na yan. Na halahalaman lamang, walang pakinabang, nakikita natin na mga ganyan yan. O yung aloe vera, nakikita natin na ganyan. May mga pakinabang po yan, mga kaubayan. Napanood na po ninyo sa aking mga videos yan, may mga pakinabang po yan. Yung mga halamang gamot na yan. Kasi pag walang pakinabang yung isang halamang gamot sa aking bakuran, susukan lamang po yan.
Susukan lamang po yan, lalamukin lamang po ako, tatanggalin ko yan mga kaubayan. Ang ititira ko lamang po, yung mga halamang gamot na may pakinabang, may benepisyong nakukuha sa katawan tulad po nito o tulad ng snake plant na yon. O yung snake plant na yon, yung nasa gilid. Akala nyo walang pakinabang po yan mga kaubayan. Hindi ko pa po na-vlog yan. Yung snake plant na yan. May pakinabang po yan. May karamdaman po na kaya niyang lunasan yan. Kaya nandyan yung snake plant na yan. Kaya wag po nating baliwalain ang mga halamang gamot na nasa ating kapaligiran na itinatanim-tanim po lamang natin, tuklasin po natin mga kaubayan kung ano yung mga benepisyo na ating nakukuha, katulad yung mga halaman ko doon sa kabila na yon, o mga oregano, lagundi, o tanglad, nandun po, may mga pakinabang yan mga kaubayan. Yan po. Kaya po, ang video po na ito mga kaubayan ay para pa sa paglilinaw ng katakataka. Para maunawaan po natin. Kasi ang daming nagsasabi na hindi katakataka yan, katakataka po yan mga kaubayan. Tagalog na Tagalog ang pangalan niyan. Pilipinas, halamang gamot ng Pilipinas, native po yan. Mga kaubayan, kasi yung katakataka sa ibang bansa, makakapal po yun at patulis po yun. May mga pabilog din po sila, mga kaubayan. Para malaman po natin, pasyalan nyo po yung mga plantitos-plantitas na yan. At makikita nyo po, kanya-kanya na pong pangalan yan. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito at marami pong salamat.